Hi guys! Nagbabala ang Department of Health sa pangunguna ni Secretary Ted Herbosa sa mga ama at nakakatandang kapatid na lalaki para sa kanilang mga anak, nakababatang kapatid na paslit o lalaki sa pagsalubong sa bagong taon na umiwas daw sa pagpapaputok. Tinatayang 75 katao na kasama ang mga batang paslit bata ang naputukan na at naputulan pa nga ng daliri at may mga tama sa kamay. So ang sabi ni Secretary Herbosa ay gumawa na lang o gumamit ng alternatibo sa pagsalubong ng bagong taon. <laughs> Gumamit daw ng tuktukin na lang ang mga kasirola, pabusinahan ng mga sasakyan, tapos gumamit na lang ng sounds, mag-videoke para maging maingay sa darating na pagsalubong sa bagong taon 2024. Ang sabi naman ng Department of Interior, Local and Government sa mga LGU na magkaroon na lang daw na isang place para sa mga fireworks para manood na lang daw si tatay, si kuya at mga kabataang batang lalaki sa <laughs> pagpapa-fireworks para makaiwas daw sa paputok. Eh talaga naman sa bahay ni Juan Pasan Cruz eh, makalipas ang 6 na taon ni Pangulong Duterte na napakaigpit sa pagpapaputok tuwing pagsalubong ng bagong taon. Dito naman sa panunungkulan ni PBBM, medyo mahina yata o lenient yata at meron pang mga online selling ng paputok bukod pa sa mga lehitimong nagbebenta ng paputok. Tapos may mga underground pa na hindi raw dumaan sa Department of Trade and Industry na walang mga markings na ito legit. Eh, nakakatakot naman itong mga paputok daw na naglipa na sa Metro Manila at sa labas ng Metro Manila. Eh, ang sabi kasi ng mga Chinese sa Pungsoy, ang pagsalubong daw sa bagong taon, lalo na sa pagpapaputok, ay nagtataboy daw ng malas at nakakaengganyo ng swerte. Eh, sa tinagal-tagal na nakikita ko nagpapaputok dito sa ating bansa, ay talagang si Juan Pasang Cruz, na ordinaryong tao, lalo na si Kuya, si tatay na nakainom, tapos magpapaputok, ayun na, mapuputokan ng kanilang daliri kamay. Worse pa nga, may mga tinatamaan sa iba't ibang parte ng katawan. Ito naman si Totoy, si Batang Paslit naman ay hindi pumutok yung paputok, biglang pupulutin, tapos bubugay ng kanilang mga bibig, tapos puputok yun eh. Nakakatakot lang, napuputukan sila eh. So sinasabi ng Department of Health ngayon daw, meron ng 75 katao na dinala sa ospital na naputukan eh. Ilang araw pa para bago sa pagsalubong ng bagong taon, eh, ganito na nangyayari. Eh, sa panahon ni Digong talagang prohibited talaga ito eh. Meron lang designated places sa doon ka lang magpapaputok eh. Pero ngayon talaga naglipa na sa mga iba't ibang online na nagbebenta ng paputok sa underground din. Tapos sa mga lehitimo na nagbebenta rin ito. Eh sabi nga ng netizen, eh bilhin nyo na lang ng pagkain sa pagkainan. O kaya yung ihanda na lang sa medianoche kaysa bumili pa kayo ng paputok at mapuputukan pa kayo. Eh wala talaga siguro after nang nawala si Digong, ay si Presidente Digong, dito naman kay BBM, eh sige, <laughs> magpaputok talaga kayo. Eh pero sabi nga ng mga nanunungkulan sa DILG, sana naman daw eh kontrolin, lalo na sa mga barangay, yung pagpapaputok. Eh ako po si Papa Quen dito sa aking channel eh. Patuloy po ako magmimira, magmamatyag ko <laughs> anong mangyayari sa pagsalubong ni Juan Pasang Cruz sa darating na 2024 sa bagong taon.